Ang motor mo ba ay single at gusto mong gawin with sidecar o gagawin mo siyang tricycle, mga kaibigan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon kung papaano natin itatransfer yung single na motor to tricycle o with sidecar. Tara, pag-usapan natin yan. Hello and good day sa atin mga kaibigan. So pag-usapan natin yung single to with sidecar. Pero syempre, big shout muna tayo kay Daniel Channel nine nine nine. So po yung isang kasamahan natin na nagtanong, papaano ang gagawin natin para ito ay maparehistro at ano yung mga requirement na dapat nating ihanda kapag ipaparehistro natin o palalagyan na natin ng sidecar yung ating C R. Kasi alam naman natin na kapag single yung ating motor, eh automatic single na nakalagay dyan. Ngayon, single to with sidecar ang gagawin natin o ang pag-uusapan natin ngayon. Tara, let's go! Unang-una nating tatandaan mga kaibigan ay kung bago yung ating motor. Kapag bago ang motor natin o ito yung sabihin natin na ilalabas pa lang ng kasa, eh mas maganda sabihin mo na sa kasa na lalagyan mo po siya ng with sidecar o ng sidecar kasi isasama na po nila yan sa pagpaparehistro natin. Kaya kapag dumating yung ating O R C R, eh meron na pong nakalagay dyan with sidecar. So ganun kasimple lang, ganun kadali kapag brand new ang motor na wala pang O R C R at si dealer o si kasa ang magpaparehistro nito. Ngayon, kung meron kayong motor, meron na siyang O R C R at hinuhulugan nyo. Ibig sabihin nito mga kaibigan, itong motor na to ay installment. Ano ba yung dapat natin gawin para maparehistro natin or para magkaroon ng with sidecar yung nasa C R natin? Unang-una mga kaibigan, ang kailangan mo dyan ay original na O R C R. Dahil hulugan ng motor mo, eh wala kang original na copy niyan. Pwede po nating hiramin yung nasa kasa na original para ipakita natin sa L T O. Kasi kailangan po ni L T O ang original na O R C R. Iyan ang unang-unang tatandaan po ninyo, original na O R C R. Kung yan ay nakapangalan na sa inyo. At kailangan nyo rin po na magdala ng affidavit of attachment. Ito po ay nakukuha sa notaryo. Ibig sabihin sa law office, eh meron po sila niyan. Parang notaryo, di ba? Pwede ka magpa-notaryo. Sa kanila naman, Pwede kang kumuha ng affidavit of attachment. Yan po ang gagamitin natin o requirements kapag gusto nating ilipat yung single to with sidecar. Siguro nagkakahalaga to ng three hundred to five hundred pesos. More or less parang ganun po ang affidavit of attachment. Ganun lang mga kaibigan na kapag ang motor mo ay installment tapos sa'yo pa nakapangalan, so kailangan mo lang ng original na O R C R, affidavit of attachment, at syempre dapat kapag pupunta ka sa L T O ay dala-dala mo na yung motor mo na naka-sidecar na po. Kasi dadaan po yan sa inspection at check-in po nila yan. Ngayon, bakit po ba original na O R C R ang gagam-, ang, ang kailangan? Kasi po, kapag in-update na nila yan, so pagbalik ng original na O R C R, eh nakatouch na po doon na with sidecar na po ang inyong motor na single to with sidecar. Ngayon naman, pag-usapan naman natin, second hand ng motor mo. Mga kaibigan, ito medyo may mabusisi ng konti. Siyempre, kapag second hand, kailangan nakanotaryo ang deed of sale mo. Dapat din na meron kang I D picture na may tatlong pirma ng first owner. Yun ang pinaka-importante kapag second hand ng ating motor. Tapos yung susunod na requirements ay, syempre, kailangan mo pa rin ng affidavit of attachment at yung original na O R C R. So, ganun mga kaibigan. So, kapag second hand, lilinawin ko lang ha, kailangan mo ng deed of sale na nakanotaryo, two valid picture. Syempre, may pirma ng first owner. Tapos, kailangan mo rin siya ng affidavit of attachment at kailangan mo din siya ng O R C R na original. Ayan mga kaibigan, yan ang ating tatandaan kapag tayo ay magpapalipat ng single to married. Hindi, joke lang po. Ng single to with sidecar. May sasuggest ko sa inyo mga kaibigan natin at mga papa ko dyan na kung gusto nyo yung single nyo ay gagawin yung with sidecar, para sa akin po ay isabay nyo na yun sa pagpaparehistro para hindi po doble yung gastos. Kasi kung ipaparehistro mo siya ngayon tapos after six months eh lalagyan mo siya with sidecar, magdodoble yung registration niyan. Isabay mo na po. Kung hindi naman kailangan-kailangan na, eh mas maganda isabay mo na kung kailan ka nagpaparehistro. Pero kung kailangan mo nang lagyan ng sidecar yung motor mo, okay lang, mas maganda gamitin mo na. At kung gusto mo ay pang negosyo, eh mas maganda gawin mo na agad yan. So ngayon mga kaibigan, ulitin ko lang at lilinawin ko lang mga kaibigan, kapag brand new ang ating motor, Pwedeng si Kasa na po ang maglagay ng attachment or pwede silang mag-asikaso at pagdating ng ating O R C R, nakatouch na po doon na with sidecar yung ating motor na huhulugan sa kanila or binili natin ng cash sa kanila. Ngayon naman, kung meron ng O R C R yung motor mo at ito ay hinuhulugan mo, eh kailangan mo ng original na O R C R at kailangan mo din ng affidavit of attachment na galing sa notaryo o ibig sabihin galing sa law office. Pero kapag second hand, kailangan mo ng deed of sale na nakanotaryo, two valid picture na with pirma ng first owner. Siyempre, kailangan mo din ng affidavit of attachment at yung original na O R C R. Yun lang mga kaibigan ang mga kailangan natin. So, kailangan dapat ay maging maingat tayo sa mga dokumento kasi baka mamaya sa bandang huli pagsisihan natin or magkaroon tayo ng problema kasi hindi po nakanotaryo, wala pong deed of sale kasi naka-open deed of sale, wala yung may-ari, wala yung first owner. Yan ang pinakamahirap ko po kapag second hand. Kaya mga kaibigan, maging wise po tayo sa pagbili ng second hand na motor. So paano mga kaibigan, maraming salamat sa pagsuporta kay Papa Henry. Siyempre, maraming salamat kay Daniel Channel nine nine nine. So dahil sa iyo, ayan, nakagawa tayo ng video tungkol dito kung paano magpalipat ng single na motor to with sidecar. Okay? Maraming salamat. Ingat tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye! Thank you!